Awit. Bawat kantang lumalabas sa bibig nito ay mas maganda pa kaysa sa nahuli. Gayon din ang bawat palit ng balahibo. Pitong kanta na sinabayan ng pitong bihis. Sa panahong ito ay wala nang kamalay-malay ang prinsipe na labis ang himbing sa pagtulog. Iyon nga lang, ugali nitong ibon na matapos umawit ay magbawas muna bago matulog. Sa hindi inaasahang pangyayari, napatakan ng prinsipe at ito'y naging bato. Sa matagal na hindi pagbabalik ni Don Pedro ay nagulumihanan ang kaharian. Inatasan naman si Don Diego upang sumunod kay Don Pedro at hulihin ang Adarna. Tinahak din niya ang parang, gubat at bundok upang makarating sa Tabor. Namatay rin ang kanyang kabayo dahil sa matinding pagod dulot ng 5 buwang paglalakad. Ano pa't wala na rin magagawa, naglakad na lamang siya. Saglit lang ang lumipas at nakarating na siya sa Tabor. Doon ay nakita niya ang punong Piedras Platas na makinang ang dahon at sanga, na kahit ugat ay mistulang ginto, at inisip niya na baka iyon na nga ang tahanan ng ibong hinahanap.
Nakapagtataka, ang dami ng ibon dito, pati ito'y walang lumalapit sa punong ito. Hindi bale, maghihintay na lang ako. Gaano man katagal, mahuli ang Adarna.
Hanggang sa lumalim na ang gabi, naupo si Don Diego sa ilalim ng puno at maya-maya ay dumating na ang pinakahihintay niya.
Sige, umawit ka lang. Mamaya yakap na.
Pero sa ganda ng awit nitong Adarna, nakatulog itong prinsipe. Muli, pitong awit, pitong bihis at ito'y nagbawas. Tulad ng nangyari kay Don Pedro, siya'y napatakan at naging bato. At sa matagal niyang di pagbalik, Berbanya'y nagkagulo. Dalawa na sa magkakapatid ang naging bato mula noong tangkain nilang hulihin ng ibong Adarna. Subalit, may natitira pang isa, ang bunsong si Don Juan. Hinihintay lamang niya na utusan siya ng kanyang ama. Nang hindi niya na kinaya, ay nagkusa na siya na lumapit sa ama.
Aking ama, ito po ang inyong pangdurusa dahil sa inyong karamdaman. Dagdag para mawala aking mga kapatid. Sana po ang inyong pahintulutan na ako na lang po ang hahanap sa inyong kapatid.
Don Juan,
Ama!
Hindi kita mapapahintulutang umalis sa inyong pahintulutan. Dahil kung ikaw ay mawalay pa sa aking piling, baka yun ang maging dahilan upang ako'y tuluyang malagutan ng hininga. Aking ama, ako po ay nagsusumamo. Ang puso ko'y lubhang nag-aalala sa inyong kalagayan. Kaya po, ako'y inyong pigilan. Hindi po sa labis naman ito, ako ay aalis na ng paligid. Sana po inyong pasensyahan ang aking biglaan pagbabakod.
Nang ito ay marinig ni Haring Fernando, natiyak niya na magtatana ng anak. Kahit na masakit sa kanyang puso ang hiling ng kanyang bunso, ay kanya pa rin binendisyonan ito ng may pagluha. Gayon din naman ang kanyang ina na hindi masukat ang kalungkutan. Nang mawala na si Don Juan, namanglaw ang buong palasyo. Hindi gumamit ng kabayo si Don Juan sa paglalakbay dahil alam niya ang hirap na matatamo. Matibay ang kanyang paniniwala na di hamak ng magpakababa dahil kapag matapat sa may taas ay tumatamo ng biyaya. Samantala, sa palasyo ay nag-usap naman ang kanyang ama at ina.
Mahal kong hari, siya kaya ay tatagal na may baong limang tinapay lamang?
Kilala ko ang ating anak. Ang gutom ay hindi kamatayan para sa kanya. Kaya nga sabi ko, makakatagal siya.
Habang binabagtas ni Don Juan ang malawak na kapatagan, sa kanyang puso ay nakalimbag ang Birheng Inang Marilag. Hinihinging patnubayan ng ulila niyang kalagayan at sana'y mapagtiisan ang mga hirap para sa pag-ibig sa magulang. Hinihingi rin niya na kanya nang makita ang dalawang kapatid na kay tagal nang nawawala.